Numero para sa ayuda.
Nabigyan na ba lahat ng numero ng mga tauhan ni Kapitan na malapit sa kaldero? Magbibigay ng ayuda si Kapitan. Naalala nyo? Noong oras ng pangangailangan ng tao,
<laughs> Oh, no, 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 no.
kahit pa sampung membro kayo sa loob ng bahay, isang ayuda lang ang ibibigay sa inyo ng mga tauhan na malapit sa kaldero. Pero yung mga tauhang malapit sa kaldero, halos buong kamag-anak at pamilya, bibigyan ng numero. Simula sa bata, dalaga, binata, nanay, tatay, lolo, at lola. Kumpletong kumpleto. Pag hindi ka pa sinuwerte, kontrapartido ka, hindi ka pa mabibigyan ng numero. Pero ngayong nalalapit na yung botohan,
<laughs> Oh, no, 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 no.
magbibigay ulit ng numero yung mga tauhan ni Kapitan na malapit sa kaldero. Tatanungin kayo kung ilan kayo lahat sa loob ng isang bahay. Bawat isa sa inyo ay mayroong ayuda. Kasi malapit na yung botohan. Kaya ang payo ko sa inyo, iboto base sa nakikita nyo at may nagagawa at kusang lumalapit sa oras ng kahirapan at kagipitan. Hindi yung ikaw yung mangangailangan pag pumunta ka ng barangay. Yung mga tauhang malapit sa kaldero ang iyong makakasalamuha.